Invitasyon, ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Tess Escario.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ito nga ang pag-ibig ng Diyos na nasa inyong harapan,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
na naghahayag ng kadakilaan at kabutihan upang maibsan ang inyong mga
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
dinadala sa inyong kalooban. Panatilihin ninyo ang pag-ibig ng Diyos.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Panatilihin ninyo ang kapayapaan. Panatilihin ninyo ang kagalakan. At maraming mabubuting bagay na ito ang lagi ninyong ipapalaganap at ibabahagi sa inyong mga kapwa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ang hari ng kapayapaan na narito sa inyong harapan upang ihayag ko sa araw na ito ang kadakilaan ng Diyos.
Hallelujah,
Diyos na kailanman ay hindi namumuhi. Diyos na punong-puno ng pag-asa. Ang lahat ng kanyang mga ibinabahagi sa kanyang mga anak. Mga anak na itinakda na ibig niyang manatili na matatag ang kalooban sa pagharap at pagganap ng lahat ng tungkulin na kanyang ipinagkatiwala. Ako rin ay naranasan ko ang lahat ng bagay, maging yan man ay pasakit, hirap ng aking kalooban, hagupit ng latigo, at marami pang kahirapan sa aking pampisikal na katauhan. Subalit aking mga anak, sa kabila nito, pag-ibig pa rin ang aking isinukli. Lahat ng aking pinaglingkuran, ako'y inalimuran, inalipusta. Pinagsigawan nila na ipako sa krus ang tagapagligtas. Tumubos ng mga kasalanan nilang lahat. Subalit, ako'y hindi nadala ng mga sigaw nilang yan na hindi kaaya-aya sa pandinig ng Diyos. Sa kabila pa rin ng lahat ng ito, pag-ibig pa rin ang aking ipinadama sa kanilang lahat. Pag-ibig pa rin ang aking ipinagkaloob sa bawat aking pinaglingkuran. Pinagaling, At inaralan ng mga mabubuting bagay upang mapaluto rin sila sa kanilang mga buhay, upang mahipo rin ang kanilang mga puso na sugatan, naghihimagsik, puno ng puot at galit, at iba pang magiging sanhi ng kasalanan. Kaya't aking mga anak, kung ito man ay dumating sa inyong mga buhay bilang tagapaglingkod na itinakda ng Diyos sa mundong ito, ito'y inyong mapaglalabanan sa pamamagitan ng aking salita. Salita ko na magpapalakas ng inyong mga pangangatawan. Salita ko na magbabago sa inyong mga layunin, hangarin sa buhay. Kaya't aking mga anak, huwag kayong hihinto o tatalikod pang muli sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dahil kailanman kayo ay magtatagumpay. Kalakip ng inyong mga pagsasakripisyo, pagtitiis, pagbibigay ng oras at panahon sa kanilang lahat ay higit na biyaya at grasya. Higit na maraming karunungan at kaalaman upang kayong lahat ay sama-sama nahahayo sa iba't ibang sulok ng sanglibutan. Darating din ang araw, aking mga anak, na tayo ay magkakasama, na kayo ay sasalubong sa akin sa himpapawid. At ang araw na iyon ang siyang itinakda ng Diyos upang kayo ay higit na pagpalain niya doon sa kabilang buhay. Na kayo'y patutungo doon sa buhay na kasyasya at ganap. Kasyasya na ganap na buhay sa kanyang kaharian. Na ito ang kanyang kalooban sa bawat isa sa inyo. Kaya't aking mga anak, ngayon pa lamang ay mapuno na kayo ng kagalakan. Ngayon pa lamang, ngiti na ang inyong isusukli sa lahat ng kahirapan, sa lahat ng mga naririnig ninyong pag-aalimura, paghuhusga, pag-aalimusta. Dahil yan ang aking iginanti sa kanilang lahat, higit ang pag-ibig na walang hanggan. Kaya huwag ninyong alalahanin ang mga bagay na inyong gagampanan. Naririto kami, katulong ninyo, katuwang ninyo sa lahat ng pagkakataon. Sumainyo muli ang aking pasasalamat na anuman ang inyong mga pinagdadaanan sa ngayon, lalong-lalo na ang komunidad na ito. Anuman ang inyong mga nararanasan sa ngayon, tunay na kayo'y nananatili, naglilingkod sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya't ang lahat ng ito ay Kalakip na kanting pagpapala na nagmumula sa langit. Asahan ninyo at panghawakan ninyo ang lahat ng aking mga itinuturing ngayong araw na ito, aking mga anak. Nalalapit na, aking mga anak, ang mga pagpapalang iyan, na ito ang magiging daan upang maraming maligtas at manunumbalik sa piling ng Diyos. Maraming salamat. Sumainyo muli ang biyaya at grasya ng Diyos. Maraming salamat.
Praise Yahweh.